Hindi ko na masawata itong mga kumakain ng aking mga kamatis sa bahay o sa aking taniman ng mga gulay. Kaya mayroon ako nito. Susubukan ko pong ano, ilagay itong mga to kung kakainin nila o pupuntahan nila. So ito yung mga tira-tira sa ano, sa kusina. Ilalagay ko sa isang container para ma-attract sila. Ilalagay ko po rito. Ito, binutas din po nila to eh. So, mga daga siguro to. Nung una, eh, ang akala ko mga langgam lang. Pero hindi. Ayan, oh. Kaya nilang butasan to ng malaki, oh. Ang butas niya ganyan lang, eh, oh. Maliit. Ngayon, napansin ko ganito na siya kalaki, oh, kasi may pagkain to sa ilalim, eh, na nilagay ko yung mga tira-tira. At susubukan na naman nilang ano to, puntahan. So, mayroon ako nitong ano, maliliit na container. Ang gagawin ko, ilalagyan ko sila ng cheese. So, ito ang regalo ko sa mga daga na yan. Mga daga to eh. Problema kasi ay yung pong mga ano, mga tira namin, ilalagay ko rito sa, naggagawa nga ako ng mga compost. Yun ang kinakain ng mga daga pala. Naloko na. Wala naman dating ganun. Palagay ko lang mga daga yung kumakain na yun sa kamatis eh. So ganito po siya, lalagyan ko ng cheese. Ayan, mamasahin ko siya. Kasi hindi po nila kakainin to pag hindi namasa sa cheese. Matatalino itong mga daga na to eh. Pero siyempre, kailangan mas magaling ka sa kanila. Grabe itong mga daga na to. Lahat na lang ng kamatis, yung mga bunga ay kinakain nila. Pero yung ibang gulay, hindi naman po nila kinakain, yung ampalaya, yung cantaloupe, hindi rin nila kinain. Yung patola, hindi rin. Yun lang yung mga kamatis. Ngayon, para kako mamatay yung iba, ay ito ang gagawin ko.
So ilalagay ko siya sa loob ng container na to kung saan ay may malaking butas. Pag kinutkot po nila to, itong butas na yan, eh, kakainin muna nila yung mga yan, yung pellets na yan, na siyang, ayan, bali ganyan pong itsura niya, oh. Yan, nakalabas. Grabe itong mga ano na to, mga rats. Tapos lalagyan ko ng lupa dyan para mabigat. So pupuntahan nila yung butas na yan. Kaka-discourage sa mga ano, yung mga nagtatanim. Ito po yung mga ampalaya eh, oh, may mga bunga rito. Hindi nila ginagalaw. Ayan, may bunga rito. Saan pa ba? Mayroon pa yan eh. May nakita ko kanina, malalaki na eh. Ito. Mayroon pa dyan. Saan na ba? Ayan pala. Saan pa ba yung iba? May bunga itong ampalaya eh. Tapos yung pipino, hindi pipino. Cantaloupe, si Pits naman ang kumakain. Si Pits naman kalaban ko rito. Kaya may butas din pala oh. Binutasan din nila. Talagang itong mga ano na to. Daga po yun eh. Sinasalbahe nila. Ito, patola. Mga patola. Patola. Ba't daming bunga? Masarap yan sa ano, sa miswa. Marami siyang bunga. Ito pahinog na to, yung hindi ko po alam anong Tagalog nito. Kabatiti sabi namin sa Ilocano. Ang tawag namin, kabatiti. So may isa pa akong ilalagay sa kabila. Ayan, yung yellow cheese po ito eh. Slice cheese.
Napakahirap naman nung magtanim ng mga gulay tapos may mga peste. Usually mga peste sa gulay, mga ano lang, mga insekto. Maraming klaseng insekto, pero dito yung mga ang tumitira o kumakain, mga ano, mga daga. So lalagyan ko rin po nito ano, rat trap para siguradong at least may huli sa bukas. Bukas ng umaga. Hindi naman ito papakialaman ni Pitch kasi alam niya delikado to sa kanya eh. Goodness, kakatakot to eh. Nakakaipit to ng malakas eh. Parang ang pangit ng pagkakagawa nito. Hindi yata tama to. Umi-slide ka agad, oh. Umi-slide siya kagad. Grabe. Palpak pa yata ang pagkakagawa nito. Come on, dude. Ayan. Ayan po siya. Alam ko si Pitch hindi papakialaman to kasi takot siya rito eh. So dyan, iwan ko siya dyan.
Kasi meron din po ako nito doon sa malapit sa may ano, may gripo. Hindi pinapakialaman ni Pitch. Natatakot din yata siya, yung aso. So yan po, pakita ko sa inyo bukas kung mahuhuli po yan. Actually, hindi ko mahuhuli yung kakain nito. Kasi ay mamamatay lang po sila pag kinain yan. Lason po kasi yan sa daga. Pero ito, mahuhuli siya dyan. So, andito yung iba eh. Oh. Pakita ko po sa inyo. Mayroong isa dyan. Hindi rin nila ginagalaw. Dalawa, tatlong araw na to. At may nakikita ko mga tae ng daga. Ayan yung mga itim na yan oh, sa ilalim. Tapos mayroon pa rito sa may hose. Ayan. Nilagyan ko po rito ng ano, mga trap. Dahil bigla may nakita ko mga ano rito, pagkain ng, not pagkain pero tae ng daga yung mga yan oh. And dito lang to sa tabi ng aming bahay. Nilagyan ko pa siya rito. Sa may TV dito sa labas. Ito hilaw pa to eh, kinain na nila oh. Ito wala pang, ito may umpisa na naman dito oh. So talagang kinukutkot nila. At tingnan po natin bukas kung may kakain doon sa mga cheese na may lason na pellets at saka yung trap. Traffic na naman dito. Lagi dito ang traffic. So mayroon po ako ano rito yung ginawa kong table. Ngayon may butas to sa ano kasi nilagyan ko ng design. Tapos nilagyan ko ng halaman. So ngayon may mga tae ng daga sa ilalim, oh, nakikita ko. So may mga tae ng daga sa ilalim doon. So lalagyan ko rin to ng ano, yung pang pamatay.
Mabisyo itong mga daga na to. Gusto cheese. Actually, mautak din po itong mga daga na to eh. Pag nalaman nilang ano, nakakapatay sa kanila to, iniiwasan din nila, pero matagal na kasi hindi ko siya ginamit. So mga bagong ano na naman to, mga bagong grupo ng mga daga. Sigurado ako kakainin to eh. So, dapat lagyan mo lahat ng cheese yung ano, mga pellets. Kasi pag pellets lang, alam nila eh, hindi nila kakainin. Ayun si Pitts oh. Alam niya yung mga ano, yung mga danger na hindi niya kailangan galawin itong mga to. Marunong tong aso na to. So itatapon ko lang to dito sa loob. Kakainin po nila to eh. Bukas ko na lang i-check. Ayan. Good morning. Madaling araw pa lang po rito. Anong oras na? 4:50. May kumakabog dito sa ano, sa likuran ng bahay. Kagabi ay naglagay ako ng, or kahapon, naglagay po ako ng mga trap sa daga. Tingnan nga natin to. Tingnan po natin. Ayun at may nahuli ng daga. Ayun, na-trap po siya oh. Nasa taas po siya ng TV. Ngayon itong isa rito hindi ginalaw. Ayun, ang laki niya oh. Nakita ko tumakbo roon. Ayun, ang laki oh. Maraming ang daga rito.
Iniiwasan nila yung ano eh, yung mga trap. Magaling din sila eh. Pati ito hindi ginalaw oh. Marunong din sila. Aba, yung isa dito nawala. Saan napunta kaya yun? Nako, ayun. Napunta roon. Pero wala siyang ano, nakuha. Nakatakbo siya. So ito hindi rin binutas oh. Yan yung nilagay kong ano, yung mga pellets na may cheese.